Lumabas, lumabas. Lumabas na mga bossing. Kupitin na to. <laughs> TARMAX. Mamaya na tayo magpapaalam kapag naka-install na. Doon na naman yung kontrabida oh. Ready na nga eh. Tanggal na natin yung kaha. Kahit di na siguro tanggalin to. Okay, tanggalin natin to. Para ma-access natin yung bolts. Yung pamalit natin nasa loob pa rin kasi may bantay pa rin eh. Yun oh. Ano kaya magandang panlason dun sa nakabantay? <laughs> Yung makakatulog lang ah. Para pagising niya nakakabit na. Ayan, binaklas na natin yung bolts dito. Tsaka yung dalawa rito. Pwede na natin mahawi yan. Ma-access na yung bolts ng shock. Tanggal alikabok muna tayo hanggat may bantay pa. Dun oh. Parang bago na ulit oh.
Nice!
Baklasin na natin to. <laughs> CR ulit siya. Nailabas na natin. <laughs> Yun oh. Pogi oh. Okay na mga bossing. Ang maging problema, ito. Ito na nga ba sinasabi ko. Kada magbabaklas ako, pagtapos buo na lahat, sobra tornilyo.
What?
Saan kaya to? Itong malaki, sa shock to eh. Alam ko eh. May libre ng bolts yung TARMAX. Ito siguro yung malaki. Solve na to. Ito ang problema. Saan to? <laughs> Okay na sobra, no? Huwag lang kulang.